Hindi naman siguro gano'n ka-violente si Pastor Quiboloy. Hindi ba yung violent na tao? Hindi ba yung violent na tao?
Pero sir, yung mga supporters niya.
Siguro, kung ang the most that we can do is magtatago siya kung ayaw yung paresto o yung mag-resist, makipaggera sa gobyerno.
Parang yung si ano sa Surigao.
That's far from my imagination. Na makipaggera siya.
Parang Ecleo, sir. Hindi yung parang Ecleo, sir, hindi aabot talaga.
Hindi siya violent na tao, hindi violent na tao.
So, di ba may Ecleo dati, di ba religious leader yun, na isang female ng police officer yung namatay nung nag-serve ng warrant?
Tama yun, yung, ano ba yun?
Yung kay Ecleo.
Kulto ba yun? Ano yun?
Sa Ecleo, sir.
Ha?
Sa Ecleo. Sa Surigao, sir.
Ah,
Ginaga!
Ah, doon yung talaga.
I have no personal, hindi ko masyado kilala yung Ecleo, ha? Narinig ko lang yung news na yan. Ganon.
Mababata ni Marlon yun eh.
Pero si Pastor Quiboloy, kilala ko na hindi violente na tao.
Sir, yung followers, wala rin.
Ha?
Kasi exposed po kayo sa community niya, di ba?
Yung followers niya, masyado mababait.